Hello, good morning everyone. Kagigising ko lang. <laughs> Pang umaga ako, isang buwan yan. Uy, sa lahat ng mga OFW, ano, paalala lang po mga minamahal, ano, sa lahat ng mga OFW, lalo na dito sa Saudi Arabia, no. Kung may magbalak kayo mag-exit sa inyong kumpanya o sa mga pinagtrabahuan nyo, siguraduhin nyo na yung mga pera nyo sa bangko o sa ATM nyo ay ma-withdraw nyo na. Dahil kung once na aprobahan yung mga exit paper nyo o exit visa nyo, automatic mabura ang mga account nyo dito. Kaya nga hindi nyo na kayang withdrawin ang inyong mga pera. Sayang yung mga pinagputahan nyo, <laughs> ay pinaghirapan nyo. Yan, okay? Yan, siguraduhin yung ma-withdraw nyo na ang inyong mga pera sa ATM nyo. Kasi once na aprobahan yung mga exit visa nyo, hindi nyo na makukuha yung mga pera nyo. Okay? Thank you for watching. Sana may natutunan ko. Bye-bye!